Narito na ang mahalagang balita ngayong Biyernes mula sa PNA Headlines. Nanawagan si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga lokal na pamahalaan na mamuhunan sa mga inisyatibong pangkalusugan at nutrisyon. Sa kanyang talumpati sa pagdiriwang ng 2024 National Nutrition Awarding Ceremony ng National Nutrition Council kanina, binigyang diin ng Pangulo ang papel ng mga LGU sa paglutas sa malnutrisyon sa bansa. Sinabi ni Marcos na mahalaga ang human capital para sa ikauunlad ng kinabukasan ng bansa. Hinimok din niya ang mga lokal na opisyal na bantayan ang kapakanan ng mga ina, buntis at bata para malabanan ang intergenerational malnutrition. Kasabay nito, tiniyak ni Marcos na ginagawa ng gobyerno ang papel nito para labanan ang malnutrisyon at mga sanhi nito. Aniya, maraming programa ang gobyerno tulad ng Walang Gutom Program at First 1,000 Days of Life ng DSWD para labanan ang malnutrisyon at gutom lalo na sa mga bata. Katuwang din ng Department of Health sa inisyatibo ng pag-iwas sa sakit at Department of Agriculture pagdating sa pagkain. Ipinaalala niyang target ng gobyerno na maabot ang zero hunger sa taong 2028. Nagbigay pugay ang Armed Forces of the Philippines sa dalawang piloto ng nag-crash na FA-50PH fighter jet. Sa isang pahayag, sinabi ni AFP spokesperson Colonel Xerxes Trinidad na sinisimbolo ng dalawang piloto ang kakaibang katapangan, dedikasyon at sakripisyo na taglay ng bawat sundalong Pilipino na tumutugon sa tawag para maglingkod sa bayan. Ayon pa kay Trinidad, humuhugot ang AFP ng lakas mula sa kanilang kabayanihan at sakripisyo na nagtatanggol sa tinatamasa nating kalayaan at kapayapaan. Mananatili niya silang inspirasyon para sa bawat sundalo, marino at piloto ng AFP. Papuntang Bukidnon ang dalawang piloto ng FA-50PH na may tail number na 002 para sana suportahan ang mga tropa ng gobyerno doon nang maglaho sila noong ika-4 ng Marso. Natagpuan ang bumagsak na fighter jet sa Mount Kalatungan Complex. Iniimbestigahan pa ng Philippine Air Force ang insidente na unang beses pa lang nangyari mula nang bumili ang Pilipinas ng 12 FA-50PH mula sa South Korea mula 2015 hanggang 2017. Nakatakdang bumisita sa bansa si British Foreign Minister David Lammy ngayong Sabado, ika-8 ng Marso. Ayon kay Foreign Affairs spokesperson Maria Teresita Daza, makikipagpulong ang ministro kay DFA Secretary Enrique Manalo, Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. at iba pang opisyal ng gobyerno.
Magsasagawa rin si Lammy ng courtesy call kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at makikipagpulong sa mga opisyal ng Philippine Coast Guard at Department of Social Welfare and Development. Sinabi ni Daza na layunin ng pagbisita ni Lammy na paigtingin ang ugnayan sa pagitan ng United Kingdom at Pilipinas na nabuo noong taong 2021 sa pamamagitan ng Joint Framework of the Enhanced Partnership. Inaasahang pag-uusapan ang mga isyung pandaigdig at pangrehiyon na mahalaga sa pagpapanatili ng dalawang bansa sa kaayusan at kapayapaan. Oportunidad din anya ito para palawigin ang kooperasyon sa ilang sektor tulad ng kalakalan, depensa, maritime, climate change at science and technology. Nagbabala ang Energy Regulatory Commission sa mga consumer na tataas ang singil sa kuryente kasunod ng pag-init ng temperatura nitong mga nakaraang araw. Ayon sa ERC, biglang tumaas ang presyo ng kuryente sa spot market ng 12 pesos at 15 centavos per kilowatt hour mula sa napakababang 2 pesos at 71 centavos noong Pebrero. Asahan rin anyang hindi magkakaroon ng bawas singil sa kuryente ngayong Abril dahil sa taas ng presyo ng kuryente sa spot market. Pero ayon kay ERC Chair Monalisa Dimalanta, inaasahang magdedesisyon na ang ERC sa petisyon ng Meralco na mag-refund para mapababa ang singil sa kuryente. Kaugnay ito ng alok ng Meralco ng refund na umaabot sa 19 billion pesos bunsod ng aniyay overcollection mula 2022 hanggang 2024. Katumbas ito ng 19 centavos per kilowatt hour na refund para sa mga residential customers sa loob ng 3 taon. Naunang sinabi ni Energy Assistant Secretary Mario Marasigan na tataas ang forecast demand para sa kuryente kasabay ng pag-init ng panahon. Sa balitang pangkalakalan, walang inaasahang problema sa supply ng tubig sa pagpasok ng tag-init o dry season ayon sa Metropolitan Waterworks and Sewerage System o MWSS. Sinabi ni MWSS Acting Deputy Administrator Patrick James Dizon na karaniwang tumataas ng 10 hanggang 15% ang demand para sa tubig mula Marso hanggang Mayo. Pero dahil sa shear line at amihan ay nakapag-ipon ng tubig sa mga dam at naabot nito ang target elevation sa pagtatapos ng taong 2024. Sa kaso ng Angat Dam na nagsusupply ng 90% ng tubig sa Metro Manila at mga karatig probinsya, nasa 212.88 meters na ang water level nito na lagpas sa normal level na 212 meters. Gayunpaman, pinapaalalahanan ni Dizon ang publiko na magtipid sa paggamit ng tubig. Tiniyak din ng MWSS na walang pagtaas ng singil sa tubig.
Samantala, inaasahan ng malaking pagbaba sa presyo ng mga produktong petrolyo sa mga susunod na linggo. Ayon kay Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, batay ito sa 4 na araw na kalakalan sa Mean of Platts, Singapore. Ang presyo ng gasolina ay bababa ng 1 peso at 40 centavos hanggang 1 peso at 70 centavos kada litro. Sa diesel naman ay 90 centavos hanggang piso at 20 centimos kada litro. Habang sa kerosene naman ay 1 peso at 50 centavos hanggang piso at 70 centimos kada litro ang kaltas. Ayon sa DOE, epekto ito ng pagkakaipon ng stockpile ng commercial crude oil ng Estados Unidos, gayon din ang mga taripang ipinatupad nito sa Canada, China at Mexico. Nakaapekto rin ang plano ng oil-producing countries na magtaas ng output sa darating na Abril. Sa ibang balita, makatitipid na sa singil sa bank transfer ang mga customer ng Bank of the Philippine Islands o BPI. Ibinaba na ng BPI ang interbank fund transfer fee nito gamit ang InstaPay sa 10 piso mula sa dating 25 pesos. Epektibo yan mula ngayong Biyernes, March 7 hanggang May 31 o sa loob ng halos 3 buwan. Saklaw nito ang lahat ng bank customers o gumagamit ng BPI app, BPI Online o Bizco. Layunin ng BPI na gawing mas abot kaya, convenient at accessible ang bank transfers para sa mga customer nito. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account, Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako si Bench Bondoc, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas. Happy weekend po sa inyong lahat.